Balita naman sa lalawigan, umakyat na sa 6.3 billion pesos ang pinsala sa agrikultura na dulot pa rin ng El Niño. Ayon sa Department of Agriculture, pinakaapektado mga probinsya na nasa Mimaropa Region. Yan nga ang Oriental at Occidental Mindoro, Marinduque, Romblon at maging Palawan. Sunod dito ang Western Visayas at Cordillera Administrative Region. Sa mga nasirang pananim, ang produksyon ng palay ang pinakaapektado. Aabot sa 3 bilyong piso ng tanim na palay ang nasira. Sa kabila naman yan, sinabi ng DA na mas mababa pa rin ang halaga ng pinsala kaysa sa orihinal na pinangangambahan ng gobyerno.
Humihingi po naman ng tulong ang mga magsasaka sa Isabela para maibenta ang kanilang mga aning mangga. Dahil sa oversupply, abay libo-libong kilo ng mangga ang nabubulok at itinatapon na lamang. Ang mga mapapakinabangan pa'y ipinamimigay sa mga residente o ibinebenta nga ng palugi. Nag-aalok ko naman ng tulong ang Agriculture Department sa Cagayan Valley para daw maibenta ang mga mangga sa mga kadiwa store na naman. Tutulong din daw po ang ahensya para makalikha ng iba't ibang produktong gawa sa mangga tulad ng mango chips at mango jam.
Arestado naman ang isang lalaki na bumaril sa kanyang kabarangay sa Antipolo, Rizal. Kinilalang suspect na si Jose Banate, 69 na taong gulang. Base sa investigasyon ng mga pulis, inagaw ni Banate ang dalang baril ng biktima na si Siriaco Arguelles. Saka naman ito binaril sa likuran o sa likuran nga ng dalawang beses. Nadala pa ito sa ospital pero naideklarang dead on arrival. Ayon sa mga pulis, personal na alitan ng motibo sa likod ng pamamaril. Ang giit naman ng suspect na si Banate, pinagbantaan siya ni Arguelles na papatayin kaya't inunahan niya na ito. Naharap ang suspect sa reklamong murder.
Habang doon po naman sa Kawit sa Cavite, abay sa pamamaril din napatay ang isang lalaki na tatakbo sanang konsihal sa susunod na halalan. Nakunan pa ho ang pagdating ng mga suspect sa harapan po ng bahay ng target. Pagbaba nito, agad pinaputukan ang target na kinilalang si Jose Luis Granados. Isinugod pa sa ospital ang biktima pero dineklaran dead on arrival. Away politika ang sinasabing isa sa mga anggulo sa pananambang, konsihal ang posisyon. Negosyante si Granados at dating tumakbong congressman sa unang distrito po ng Kawit noong 2019. Pero inaalam pa kung sino ang posibleng nakaalitan ng biktima bago siya tinambangan. Patuloy daw hong inaalam at iniimbestigahan ang kaso.
Isa naman ang patay at limang sugatan matapos mahulog ang isang kotse sa ilog sa Ragay, Camarines Sur kahapon ng umaga. Sinubukan pang i-revive ng mga responding rescuer ang driver ng kotse. Dinala ito sa ospital pero hindi na nga umabot ng buhay. Nagpapagaling na sa ospital ang limang sugatan. Galing daw sa Maynila ang mga biktima at papunta sa ng Masbate. Nangyari ang aksidente sa kasagsagan ng malakas na ulan.
TedFailonandDJChaCha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.